Morning, good morning mga kababayan na kaantingero. Dito ako ngayon sa gubat. Mangunguha ako ng yung baging na may cross sa gitna. Ayun siya oh. Kaso paano kukunin yan? Ang lalim kasi oh. Ayun siya oh. Yan. Yan yung baging na may cross sa gitna. Kaso ang lalim kasi. Ito yung daanan no. Ito naman yung puno ng kwan, San Miguel. Doon pa yung mga dahon niya. Tapos yung bunga niya, ayan oh. Saan yung bunga niya kanina? Ito oh. Ayan yung bunga niya oh. Saan na ba yun? Ayan. Ito yung bunga niya. Yan yung bunga niya ka antingero. Ito. Ito parang bato na ito. Katigas. Yan. Ito mga kaantingero. Kahoy na lampasan ulit. Ito. Ayan. Puro baging ito, puro baging. Ayun sa taas niya, tapos yung baba niya yun. Pababa pa ta kaantingero. Ito siya oh. Yan yung puno niya oh. Ito. Meron na naman ka antingero. Nakita ko ngayon. Yung mga willing pala dyan, yung mga may gusto ng ganito, yung kahoy na lampasan na tinatawag, PM lang kayo kaantingero at ipapadala ko. Free. Libre, libre. Libre ka antingero. PM lang kayo. Meron pa doon, no? Meron pang isa doon ka antingero. Ayun siya oh. Ayun oh. Ayun. Meron pa siya yun. Lampasan din yung kaantingero. Ayun oh. Ayun. Sa taas naman bumutas, hindi sa baba. Yung mga may gusto po, mga may willing, ipapadala ko po. Katulad po itong bunga ng kwan. Ito, dalawa na ho na bato. Dalawa na po siya na naging bato. Good morning po sa inyo. Ito sana yung kukunin ko kaantingero. Kaso kutsilyo lang kasi yung nidala ko. Ito. Yan sana ang kukunin ko kaantingero. Yan oh.
Yan sana ang kukunin ko, kaantingero. Ayan. Ito sana yung kukunin ko, kaantingero. Kaso, kuwan kasi yung dala ko, kutsilyo. Ito, kutsilyo lang dala ko, kaantingero. Yan sana ang kukunin ko, oh. Napakaganda, kaantingero. Ayan, oh. Yan. Para siyang tao, kaantingero. Mga kababayan, yung mga willing dyan, kunin ko yan pagka mag-message lang kayo. Yung may gusto, mag-message lang at kukunin ko. Ipapadala ko. Libre. Ayan, oh. Napakaganda, kaantingero, oh. Ayan. Para siyang tao, kaantingero. Ayan, oh. Ayun yung baba niya, kaantingero, oh. Ayun. Ayun yung baba niya. Yan. Ito, kumuha ko ulit ng kuwan, kaantingero. Kawayan na walang butas. Ayan, oh. Ito yung mga kawayanan, mga kaantingero, oh. Yun. Mga kawayanan. Kumuha ko, kaantingero. Yung mga willing dyan ng kuwan, kawayan na walang butas, marami dito. Magsabi lang kayo, mag-message lang kayo, kaantingero. Libre ito, ipapadala ko. Yan, oh. Yung mga nilalagay dito sa leeg. Di kasi ako mahilig sa ganun, kaantingero, eh. Yung mga may gusto. <clears throat> Ayan, oh, napakatarik to, kaantingero, oh. Ang lawak ito. Ayan, oh. Yung mga willing dyan, kaantingero, mga willing na kuwan, kumuha ng mga gusto ng kawayan na walang butas. Meron pa dito, kaantingero, kung gusto nyo. Yung kadelikado kasi dito. <clears throat> Yung mga salpukan, nagsalpok. Ayan to, oh.
Hindi ko kinuha nun. Ayan o, salpukan. Yung mga willing dyan. Kumuha lang ko konti, namatay na pala. Marami dito ka antingero ng pangsangkap, mga baging-baging. Yan. Yung mga willing dyan, mag-message lang sa akin. Kahoy ay dahon na kurutan, meron din dito. Bunga ng San Miguel, meron din dito. Kahoy ng San Miguel, meron din dito. Marami dito ka antingero. Ito yung ilat oh.